Mga pamamaraan para pataasin ang iyong katalinuhan. Meditasyon. Ang pagmumuni-muni at pagmimiyaw ay nagpapabuti sa kakayahang mag-isip at nakapagpapahusay sa iyong kamalayan. Pagtutok sa kasalukuyan, pagpapahalaga sa bawat sandali, at pagiging kumpleto sa iyong gawain. Pag-unawa sa impermanensya, pagtanggap sa katotohanang lahat ay nagbabago, kaya't mahalaga ang pagiging bukas sa pagbabago at pag-adjust. Pagiging makabuluhan, paghahanap ng layunin at kahulugan sa bawat bagay na ginagawa, upang mapanatili ang focus at pagkakaisa sa pag-aaral. Pakikisama sa emosyon, pag-unawa at pagtanggap sa iyong emosyon, ngunit hindi ito pinahihintulutan na kontrolin ka. Pagiging maawain, pagbibigay ng oras at pansin sa kapwa na nagpapalakas sa pakikipag-ugnayan at pag-unlad ng konsentrasyon. Pagpapalakas sa kabutihan, ang paggawa ng mabuti sa iba ay nagpapabuti sa iyong sariling kaisipan at pagiging positibo. Pagkawala sa ego, pagpapakumbaba at pagkilala sa sariling kakulangan na nagpapalakas sa kahandaan na mag-aral at umunawa ng bagong kaalaman. Pagiging maingat sa pag-iisip, paggamit ng wastong pag-iisip at pag-aaral sa pag-aakala at pananaw. Pag-aaral ng mga sinaunang aral, pag-aaral at pagsasagawa ng mga tradisyonal na turo at praktika ng Budismo upang mapalawak ang iyong kaalaman at kamalayan.